Heto ang mga dapat tandaan kapag may bagyo. Bago ang bagyo, makinig sa balita. Alamin ang lagay ng panahon at mga anunsyo ng L G U at PAGASA. Ihanda ang emergency kit, flashlight, extra batteries, first aid kit, pagkain, inumin, gamot, kandila, posporo, at power bank. Siguraduhin ang bahay, itali o tanggalin ang maaaring liparin ng hangin katulad ng yero, paso, basurahan. Maghanda ng malinis na tubig, iimbak dahil posibleng mawalan ng supply. Alamin ang evacuation center. Siguraduhin kung saan ang ligtas na lugar kung kailangan lumikas. Habang may bagyo, manatili sa loob ng bahay, iwasang lumabas lalo na kung malakas ang hangin at ulan. Iwasan ang baha, huwag dumaan o lumusong sa rumaragasang tubig. Patayin ang kuryente kung kinakailangan, lalo na kung may tumatagas na tubig sa bahay. Makinig sa radyo o official updates. Huwag basta maniwala sa haka-haka. Pagkatapos ng bagyo, mag-ingat sa paligid. Iwasan ang bumagsak na poste, live wire at baha. Tiyakin ang kaligtasan ng pamilya, bilangin at kumustahin ang lahat. Linisin ang paligid ng may pag-iingat. Gumamit ng proteksyon tulad ng boots at gloves. Huwag agad bumalik sa bahay kung ito'y nasira. Hintayin ang clearance mula sa otoridad. Ang pinakaimportante, huwag magpanik, magdasal at makinig sa tamang impormasyon.